Pinasisiklaban mo yata ako eh. Pilipino ka, Pilipino ako. Magtagalog ka. Kakain ba tayo o mag-aaway tayo? Sino ka?
Salamat, Bumbo.
Susunduin dapat kita eh. Kaso nga lang naunahan ako ng... Cecil, sa susunod, huwag ka nang uwi ng ganitong oras ha. Marami na yan. Walang pinipiling oras yung mga yan. Walang pinipiling araw.
Cecil! Ano ba? Binabastos ka ba nito?
Hindi, kuya. Pinagtanggol pa nga niya ako sa mga eh.
Malay mo din yan. Halika na, hatid na kita.
Salamat uli, ah.
Sa susunod, pipiliin mo yung taong kausap mo, ha? Humanap ka ng kauri mo. Naintindihan mo? Halika na.
Bukas na lang. O paano, Cecil? Mauna na kami sa'yo, ha?
O sige, bye!
Pwede ba makisabay?
Ay, ikaw pala.
Kamusta ka na?
Mabuti, matagal kaya yatang nawala.
Meron lang akong inalagaan.
Inalagaan.
Oo, kasi yung isang kaibigan ko, tinamaan ng ligaw na balas tagiliran. Kaya medyo tinulungan ko muna magpagaling.
Magaling na ba siya?
Masakit pa pero papalo pa. Ako nga pala, medyo tinubuan ako ng rosas tagiliran eh. Para sa'yo. Kain muna tayo.
Naniniwala ka ba ang mga taong katulad mo hindi tumatanda? Gaya ng mga drug addict, hindi tumatanda. Dahil namamatay ng bata pa.
Sir, eto na oh.
At ikaw, bata ka pa para...
Para mamatay. Sa isang katulad ko, Cecil, maraming paraan para mabuhay ng matagal. Tsaka, mukhang inuumpisa mo naman ako ng mga ano mo eh, mga sermon mo. Hindi mo ako estudyante. Andito tayo para kumain, hindi para sermonan mo.
Alam ko na, uunahan mo mga kalaban mo. Magtatago ka. Pero hanggang kailan?
Masama yung tama anong kape rito. Inaantok ako eh. Gisingin mo na lang ako pag ano, tapos ka na. Wow.
Hmm? Naniniwala ka ba ang taong pinapatay ay parang halamang pinuputol? Lalong lumalago, lalong dumadami ang kalaban.
Oo.
Lalong dadami maghahanap sa'yo. Kaya magtago ka man, sisikip pa rin ang mundo mo. Mamatay ka man, walang manghihinayang. Bombo, life can be beautiful and meaningful if you just try to...
Ops! Teka muna. Ini-English mo na naman ako eh. Aminin mo nga sa akin, Amerikana ka ba? Bisaya? Ilocano? O Pilipino?
Pilipino.
Pilipino ka pala eh. Eh ba't pala yung dakdak mo sa akin na English? Pinasisiklaban mo yata ako eh.
Hindi mo ba gusto mga sinasabi ko o hindi mo lang naintindihan ang mga English ko?
Pareho! Pilipino ka, Pilipino ako. Magtagalog ka! Kakain ba tayo o mag-aaway tayo?
Kakain.
Ah, miss, pwede ba magtanong? Saan ba yung bahay ni Mang Karyas, yung dating pastor?
Ah, si Mang Kalyas ho. Doon ho sa dulo, malayo-layo pa ho.
Salamat ah. Bumaba ka muna. Lalakarin lang natin to. Sige, isoli mo na tong kotse mo sa boss mo. Sa susunod, huwag kang bastos kausap ha. Oo. Umuwi ka na. Ito susi. Oh, magmerienda ka muna.
Salamat ho.
Sino ba yon? Saka, kanino ba kotse to?
Yan, hiniram ko lang yan. Tara na.